Ang laki ng difference eh pag nasa real estate ka. Uh, compared as nung O F W ako, parang yun lang, may pera ka pero...
So, halika, mag-check pa tayo ng ah, ibang ah, agent. Uy, sakto, nagkakape si Sir Froy. Ha?
Hi, hi!
Sir Froy, pwede ba kita nga ma-interview?
Yes, ma'am.
Okay. Sige, so ang tanong ko, same sa ating mga kasamahan, ay bakit magandang mag-real estate sa R R City?
Uh, unang-una, kaya, kaya ako nag-real estate is, uh, una, gusto kong magkaroon ng time freedom habang nagtatrabaho, at least kapiling ko yung family. So, so bakit naman si R R City yung napili ko? Uh, una, uh, na, nakita ko lang si Sir Ralph sa, sa kanyang YouTube channel and then nag-message ako. So very, very accommodating siya, nag-respond siya sa akin kaagad-agad. So yun. Tapos yun, uh, nung nag-train, yung under, nag-undergo training ako, so yun yung naano ko, na uh, appreciate ko kasi very supportive talaga ang R R City Realty. So lahat ng pangangailangan nandyan na, nakalatag na. So yung sarili mo na lang yung, yung ano.
Kulang.
So, so yun. So, so ngayon ang naano ko talaga is ang laking tulong ng ano, kasi dati akong O F W. So ngayon, uh, dito na ako sa Pilipinas, kasama ko na yung family ko. Saka ayun, uh, ang laki ng difference eh pag nasa real estate ka. Uh, compared as nung O F W ako, parang yun lang, may pera ka pero, pero yung behavior mo towards sa mga ano, parang kumikita ka, gastos ka lang ng gastos. So nung nag-real estate ako, ang daming nabago, yung, yung discipline, yung spending habits ko sa pera. So,
Grabe, no?
yes.
So, ibig sabihin, marami ka ng ano niyan, nakatabi. Kasi sabi mo yung spending ano eh, habit mo ay nabago eh. So, ano, meron ka na bang, ah, sir, na pundar, kumbaga parang because of real estate, ay eto, meron na ako nito and proud ka to say that na fruit of real estate?
Yes, yes. Ah, meron naman, pero hindi pa naman yung huge talaga na ano.
Ah, ah.
Pero ang pinagpapasalamat ko talaga is yon, nag, ah, nagkaroon na kami ng bahay, tapos na pa-renovate na rin namin.
Wow.
So yun yung ano ko. Tsaka ano eh, pag sa R R City Realty ka talaga, yung, yung culture dito talagang sobra. Ma, ang laki ng comparison ko compared sa mga ibang company na napunta ko. Yung, yung ethics na tinuturo ni Sir Ralph, maano mo talaga sa mga kasamahan mo.
So, grabe no, ang ganda-gandang ah, inspirasyon ang ah, naging ah, ah, journey ni Sir Froilan dito po sa R R City Realty, ano. And we are happy na mula sa kanya, no, na from being O F W ngayon ay nandito na siya sa Pilipinas, never na bumalik, no sir, nung nag-decide na ano full full time. And ang good thing, meron na silang magandang mansyon. And sana sir, mabisita namin yon, no? Saan yun? Sa Tarlac, no sir?
Ah, sa Tarlac. Punta kayo, mama, sa sa twenty-nine.
Ay, sa wow. Ah, ah, anong project yun, sir? Malay mo, merong mga naghahanap ng housing project na sa area nyo at pwede niyang, pwede nyo pong ma-assist.
Yun, kung gusto niyo ano mag ah, ano sa mag-invest sa Tarlac, i-contact niyo lang kami, si Ma'am Team or ako, para kasi napakaganda yung location ng Tarlac para mag-invest. Yun.
Saan specifically project, sir?
Sa Uptown Village tsaka Liberty Homes.
Wow, ayan na. So, doon po nakatira si Sir Froy. And thank you, Sir Froy. And sana mas marami ka pa pong ma-invest dahil sa pag-real estate mo. And syempre, yung sa pagiging masipag mo at masikap.
Thank you din, Ma'am Team, tsaka yung mga ano diyan, kung mapanood nyo yung yung ah, vlog ni Ma'am ano na to, Ma'am Team. So kung gusto nyo, i-message nyo siya para mag-join kayo sa team nila kasi sa R R City talaga uh, buong suporta, hindi kayo pababayaan. Thank you.
Thank you, Sir Froy. God bless po.